matino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, o oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Ano? Aba, e eh, biglang anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. <laughs> Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pagunlad ng pagkakaisa sa bansa natin. sa edad po ito, marami na po ang kasutidad dito, mga talentaan nyo. Okay mo tayo sa edad. Sa paglalakbay mo po, Hong Kong na. Ang mga Pilipino, pag nasa Hong Kong, ang babae. Hindi nagtatapunan ng na ang LB nilalagay sa bulsa. Pag naka-RED, tigil. Kahit walang lumalakad na sasakyan, walang tumatawid. Ilalayo pa natin sa Subic ang Pilipino. Pag nasa Subic, ang babait. Law-abiding citizen. Ang tanong, bakit? Alam nila kasi, hindi sila paglalaruan. Hindi sila bibiruin ng gobyerno sa Hong Kong. Naran po ba kayo? ang totoo niyan, yung katabi mo, matino yan. Pakisabi mo sa katabi mo, matino yan. Pag matino, ang nagpapasunod. Amen po ba? Amen po ba? Nako, kung mayroong napakabait, eh Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Kahit ako po ay isang obispo, pare, oh, alam niyo naman si Pangulo, eh, pag binanggit ang pare, eh, dumudura. O, oh, hindi eh, man ako kasalidon. Ang katwiran ko, hindi naman lahat. Hindi ako kasalidon. Binabanggit ang Pangulo, pero si Bishop Perez. Naran po ba kayo? Eh, ba't ako masasali? Kapogi kong ito. Na, biro lang po, pero yun po ang totoo. Noong ako po'y nag-aaral, paborito ko pong guro, eh may katapangan. Ay, nakikinig lahat ng kaklasi ko. Pag ang guro ay napakabait, naglalaro yung mga kaklasi ko. Walang matutunan. Nakukani po bang ibig kong sabihin? Ah, eh sigurado, ang mabait, ang pinsang buo katangahan. Pakisabi mo nga sa katabi mo, pinsan buo ng mabait. Katangahan. Ako po ay isang professor din by profession. Isa po ako sa kinatatakutan ng mga estudyante. Pag ako po naglalakad sa koridor, nauubos ang estudyante. Pag pumasok ako sa pintuan, tahimik para mga pinipit na luya ang mga bata. Pero isa lang ang aking sinisigurado may matututunan ang mga bata sa akin. Kaya po, ako ay kinatatakutan pero pinakamamahal ng mga estudyante. Naran po kayo. Naran po kayo. Ako po'y nangangarap na ang Duterte'y mabalik. Yung mga hindi pa, eh bahala kayo. Naran ko kayo, pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, o oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, e eh, biglang... Anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. <laughs> Narin po kayo? Ako, eh tayo hindi pinanganakahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad ng pagkakaisa sa bansa natin. Kung hindi tayo magsasalita at ikilos, kung hindi tayo magpapakita ng puwersa ng lakas, sino ang gagawa nito? No, kung palapak lang, hindi mo magawa, eh, lalo na sa hindi mo kaya. Yung makasigaw ng email! Hoy, yan yung matatapang. Yung mga hindi ma... Oh, laki kain lang yun. Di ba gano'n? Di ba gano'n? Kumain lang yun ang kanin. Nais mo bang makipag-chat sa magagandang babae sa gitna ng gabi? Pumunta sa sugo. Hindi mo kailangang magbigay ng impormasyon. Kumain lang yun ang kanin at ulam kanina. Nakalimutan na. Hindi. Dapat, ito ang tandaan nyo. Ang buhay natin, minsan lang sabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. Sabi mo, sabi mo, sabi mo. Malapit na. Pero, bago mamatay, napakagandang nagparinig ka, nagparamdam ka para sa bayan. Yun ang pinakamalaga sa lahat. Amen po? Ako po, hindi takot. Makulong mabukbo basta iparamdam mo yung gusto mong iparamdam Mababae, gusto mo maganda mayaman sexy eh gusto gusto mo sa tuwing nakikita mo nagpupunta ka ng kubeta hanggang kubeta ka na lang hindi ka magtatapat hindi ka magpaparamdam pag tumaan na ganun simulan mo sa kindat simulan mo sa dila hanggang sabihin mo, keras kita. Hindi ka man tanggapin, at least nagparamdam ka. Mga bulakenyos, mga kasama kong taga-kalookan sa bales, pampanga, aba, hindi masama na suportahan natin itong rallying to. Yung iba na pressure ng konsino, natural lang yon ang namimresure sa kanila, siguro nasa taas. Dahil kung nasa baba, hindi nila papansinin. Pero, aba tayong malaya, huwag tayong pa kahit kanino. Minsan lang ang buhay natin. Na, sabi mo sa katabi, mamamatay mama, ka rin. <laughs> sabi mo, mamaya lang. Huwag. <laughs> <What? laughs> dapat iparinig natin, iparamdam natin ang ating saluobin. We are not against the government. Never! And never will. Lalo po ako. Ay, nakapulang nga ako eh. Naran ba kayo? Pero, kailangan nilang makita kanilang dapat marinig ang dapat makita at marinig. Gera? Handa ba ang Pilipinas sa gera? Ha? Kurutan man eh. Talo tayo sa kurutan. Ilan ang bilyon ang Chino? Ilan tayo? Panuntukan? Talo tayo. Huwag nilang gawing issue yan. At hindi mangyayaring magkagera. Pilipino pa? Subukan nila rito. Talo sila. Eh, kung ang laban lang ay chismis, panalo ang Pilipino. Yes. Ano? No? Yes. Eh, ewan ko ba, sa Pilipinas walang chismosa? Wala, ano? Mamatay na sana, Lord, yung mga nagsisinong wali. Huwag gamitin yun. Napanakot, i divert. Yung bilanggit ni kapatid tungkol sa ayuda, wala akong question dun eh. Ang question ko ron, ay nakakarating ba sa tamang tao yung ayuda? Eh ako hindi pa nakakaranas ng ayuda. Ewan ko itong mga kasama ko sa harapan. Nakatanggap na ba kayo? Ayuda. Eh kayo ba nakatanggap na? Oo, kaya kayo magrarally. Hindi pa kayo nakakatikhin. <laughs> ako po'y nagbibiro lang, pero iyan po'y katotohanan. Kung iyan na sa tama, eh, yan lang eh. Panahon ni Pangulong Duterte, kino-question ko na ang sana ito'y mapalabas, makuha ng SMNI. Yung binibigay natin sa Portis Ako! Oh, yung dole, yung mga tupad na nagwawalis at nagdadamo. Isang oras lang ang naipapay 8 hours. So, walang problema ang gobyerno. Yung nagpapatupad. Narad po kayo. Yung four-piece, hanapin mo mga nanay, tana, tana. isinasanla tana. yung card. Nangagsusugan. Hmm. Eh kung ang binibigyan ba niya ay matitinong kagaya ng nasa harapan ko ngayon. Imahan bilag yes, eh bahala kayo. Ako'y nangangarap ng maganda sa inyo eh, kayo hindi nangangarap. Naran po ba kayo? Hindi ako against dyan, pero dapat tama ang binibigyan. Naran po kayo? Oo. Oh, pag dumaan sa politiko, dole, ang magwawalis, mayayaman pa sa amin. Pero naka-uniform, nasa lilim, nagkikwentuhan. Ang pinagkikwentuhan, ganito lagi. Alam mo ba? Yung mga introduction ng mga chismoso. Alam mo ba? Alam niyo ba? O tango naman. Hindi <laughs> tayo papayag na hindi natin iparinig, iparamdam, ipakita ang dapat nating ipakita sa bayang Pilipinas nating ating minamahal. Ako po, kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila. Bakit? eh matitino yung Duterte ako po kahit obispo nung panahong iyan ay lumalaban ako po'y kasakasama ako po'y nangitim ako inalukan na maupo sa kabinet hindi ko tinanggap ang gusto ko'y makita siyang namamahala kung anong ginawa niya sa Dabaw, gawin niya sa Pilipinas at ginawa niya sa Pilipinas <laughs> mabalik yon. ako po ay matutuwa. Isa ako dyan, father, na nangangarap. Can you believe this deal on Lazada? This item is only 3.0 pesos. Guess what? It ships for free too. Hati ang posisyon ng mga senador kung kailangan ng...